So, retouching na tayo. Gamit yung ilaw na yan, mga kamasta.
Magic ilaw.
Oh, magic ilaw. Para kita kaagad kung may mga scratches o wala. So, kung quality talaga yung ibibigay natin, hindi pwede yung sasabihin natin na pwede na. Okay, so ito na lahat mga kamusta na. Ito, tatapusin na natin yung bukas. Susundan natin lahat ng haspa niya. Ganda na. Kitchen natin, ayos na rin, oh. Check natin yung top. So, naka-top mount. Yun, oh. So, naka-offset siya ng mga 10 cm mga kamusta na. Eh, magandang umaga sa inyong lahat mga kamusta na. Eh, mapagpalang umaga po. So, ngayon nga, eh, lilibot lang tayo sa site para makita yung mga ginagawa ng tropa. Papasalandra na ako dito para sa Rojas number 3 project natin. Ayan, oh. Si Tangkad. Okay. So, tara. Ayan tayo sa una project natin. Yun. Oh, so pasok tayo. Ayan, oh. So start na yung pag-treat natin ng varnish dun sa site, ay sa may wall natin, no? Yung para sa TV console natin. Okay. So dito naman, ayan, finish lang naman na to. Tsaka itong top natin, ganda na, oh. Diba? Ito, medyo inusog ko na lang dito. Kasi siya rin lang, hindi natin magagamit yung loob nito kasi syempre masyado na malalim. Baka mamaya, pagka may kukunin pa na gamit dyan, eh, hindi na makuha, kakaroon ng problema, no? So, ganito na lang yung ginawa ko. Yan. Para okay lang. Na nakaganit, na mababaw siya. Then dito, talagang open lang to, mga kamusta na. Para may separation kasi may cove to. And then dito naman, ayan. Bali, nakamove siya mga kamusta pa loob. So ito yun. Tapos yung ilalagay sa taas niya. Ayan. So hindi na natin pinantay para hindi gaano sumikip yung area. Saka hindi talaga natin sasagad yung sa taas kasi magiging useless lang din yung taas niya. Ibig sabihin kung iaabot natin sa ceiling yon, hindi rin lang. So hindi na natin inabot mga kamusta. So masilya na tayo. Good morning, ma'am. Okay, so ito na. At bago tayo mag-tiles na, yan naman ang gagawin para makompleto na lahat mga kamusta. No?
So, ayos na. Okay, so ayos na tayo dito. Mga kumusta na? Ayan. Chinek lang natin kung ano pa yung mga kailangan gawin. Ito yung susunod pa namin na isa. Mga kumusta na? Yan, railing na ito. Yung sa may handrail, yan, so abangan niya yan. Magiging wood po yan. No? Yan na rin kami ng tropa. Yan, batak na lahat mga kamusta, no? Ayan. So hanggang doon sa likod, sabay-sabay na. Ayan. Pasok tayo dito sa loob. Dito si Mabs. Ayan, no? Naku, basang-basa na naman yung damit mo, Mabs. Ayan, no? Ganda. Ay, sabi ko na nga ba, meron eh. <laughs> Meron dikit.
Ay.
<laughs> Ayan. So, ayan, kagandahan niya pag kanto mesa, mga kamusta, no? Ayan. So, dapat to pantay. Para maganda siya tingnan. Ayan. Diba? Namit natin yung pagkanipis niya. Hello po. Ayan. So, lalagay na natin yung magic grout natin para sa sidings niya. So, yan ang abangan ninyo. Actually, nagawa na naman natin sa ibang mga projects. Pero, dito share-share natin ulit para naman magka-idea yung mga hindi pa nakapanood, no? Ako, lumuha na. Ayan. Diba?
Umiyak na.
Yan. So, pansin niyo yan, okay na. Mga kamusta na. Bali, kakabit lang naman na yung ibang portion. Ayan, okay na. Okay. So, ayos. So, mababatakan na to ng buo. Pati rin dito sa side niya para sabay-sabay na. Ayan, so, balikan natin to mamaya. Pupunta muna tayo sa roastery natin. Okay. So, retouching na tayo. Gamit yung ilaw na yan, mga kamusta.
Magic ilaw.
Oh, magic ilaw. <laughs> Para kita kaagad kung may mga scratches o wala. So, kung quality talaga yung ibibigay natin, hindi pwede yung sasabihin natin na pwede na. No? Kita niyo yung tama na yan, no? Sa camera hindi gaano mapapansin, eh. Pero pagka natama ng ilaw, yung reflection ng ilaw, makikita mo talaga.
So, sabi ko nga, wala namang perpektong manggagawa, lalo na sa pagmamasilya. Wala po yan. Nasa pamamaraan na lang kung paano yung pinaka last touch talaga. So, yun po yung number one na inaalagaan natin. Although, sabihin na natin na masyado maselan yung paraan na to, pero maibibigay mo naman yung ganda tsaka kalidad ng trabaho na hinahanap ng karamihan. Diba? Karamihan ng mga kliyente natin naghahanap yung magandang kalalabasan ng bahay nila. Kalokohan na lang po yung nagsasabi na pwede na yan, na ay okay na yan kasi hindi na maselan yung may-ari. O kaya sabihin ng may-ari na okay na yan. Kumbaga, papalitan ko rin lang naman yan, parang ganun. So, siguro may mga ganong tao, pero para sa akin po na manggagawa, contractor, gusto ko rin na maganda rin yung kalalabasan ng ibibigay kong trabaho. So, kita niya yan. Ha? Pagka wala yung ilaw niya, hindi mo makikita ng maigi yan. Kasi hindi rason yung sasabihin natin na malakas naman ang paningin ko. <laughs> Bawal yun. Diba? Yan, lakas ng ulan, no? Sakto pa man din, nakamotor ako. Ah, basang-basa si Cyro. Lakas ng ulan. Kala ko hindi uulan. Dito sa kabila. Eto, pinadagdag na rin nila madam. Ayan. Tapos to, minamasilyan na rin. At pinaprimeran na rin. Yan, primer yan? Okay. Okay, so, ito na ako. Medyo maulan pa pero kailangan pumunta na, mga kamusta. Baka biglang lumakas ulit yung ulan. Ayan, no. So, tumigil na rin yung ulan. At yung ibang tropa, umuwi sila. Ayan, ang lalaki, oh. Kaya trabaho na lang ni Mrs. dito. So, hindi na namin sakop to, pero gusto niyang palinisan. Kasi ito yung nirerentahan niya namin. Ayan, para maalis yung mga lamok na yan. Di ba? Umuwi yung mga tropa. Dito na sila tagtrabaho. Ang gandang pagtambayan. May poso kasi dito. Malinis? Mami?
Ha?
Malinis? Oh.
Wala nga sa ganan din na diyan ko.
<laughs> Ito, may hika pa yan, ah. Malinis?
Amoy kalawang.
Amoy palaw. Ayan. Ang daming kalamansi, oh.
Pagbabombahan na. Kailangan mabombahan ng mabombahan.
Yeah. Dito na si Retiro. Dito na nagtrabaho. Imbes na sa site.
Ang daming mga prutas dito eh. Ayun o, kuwan, saging. <laughs> Tawag niyan, guab. Ano tawag niyan? <laughs> Bayabas. Ah, okay. Okay, tara. Puntahan natin yung site saglit bago tayo mag-e-end. Kasi hapon naman na. Okay. Gamit na natin si Pula, no? At kailangan ko silang ikutan ngayon. Bukas kasi ibibiyahe tayo ng Ifugao project naman tayo bukas. Tara. Balik tayo dito. Check lang naman natin yung ginagawa nila para ma-finalize na. Okay. Okay. So, binuhay na natin yung pagka-stain, yung pagka haspe niya, no? Okay. Okay. Okay, sa spot. Check natin yung top. Okay. So, naka-top mount. Yun, no? So, naka-offset siya ng mga 10 cm mga kamusta, no? Ayun. So, sabi ko nga, dapat buo yan. Then, naka-offset na lang siya dito. So, buo yan mga kamusta. Para mas maganda siya tingnan. Tsaka maayos. So, saktong-sakto lang yan. Yung taas niya. Okay. So, okay na dito. Habol tayo sa kabila mga kamusta na. Dun sa Roxas 2 project natin. Lata? Nabuon? Okay. So, ito na lahat mga kamusta na. Ito, tatapusin na natin yung bukas. Susundan natin lahat ng haspe niya. Ganda na. Kitchen natin, ayos na rin, oh. So, ito pwede itong ilahin. Sakali. Kung sakali magkaroon ng problema, through dun sa may pipe natin, ayos pa rin. Ito pwedeng hilahin to. Ayan, oh. Nakalock sa ilalim, no. Kala mo buo. Na hindi na pwedeng alisin to. Pwedeng alisin to. Sakali. Nakagandahan niya. O, di ba? Backsplash natin, ayos na rin. So, yung range na lang, yan na lang ikakabit. Sasalpak lang naman na dyan. Then, ayos na.
Oh, linis mga kamusta na. Pero hindi pa yan malinis ha, kasi hindi pa natin nilinisan. Pag nalinisan na natin lahat, eh okay na. Install na rin natin to. Para yung faucet niya mga kamusta na. Yan. So, sana nagustuhan nyo mga kamusta yung gawa natin dito. So, hindi pa to totally tapos mga kamusta kasi mayroon tayong last touch at saka final touch para dito. Okay. So, yung rain shield kakabit na rin natin bukas. Okay. Ayos na mga kamusta na. And ito lang. Check lang natin to. Ayun, nabuo na. Ginawa nila ng paraan ah. Para maka second coat. Nakailang coat na sila? Second pa lang, no? Yun. Second coat pa lang yan, pero buo na. Yung sa likod na to. Yun, no? So nabubuo na nila mga kamusta. Konting-konti na lang. Napakaganda niya na tingnan. Ayos naman na lahat. At nag-uwi na yung mga tropa, mga kamusta na. Holiday na nga mga kamusta na. Araw nga ng Miyerkules ngayon kaya nandito yung mga tropa. Ayan, so pabali. Pabali na silang lahat. Sino pang wala? Sino pang wala na bale?
Eric, sir.
Apa ni Eric, inaldaw mo gumuwal balin. Ha?
Kapali ka na kayo? Kapali ka?
Ha? Hindi damdamagan ka.
Naitubay ito na ka na derabe, sir, na nagsubagsuban ka na gaman. Hindi.
Eric tsaka ni Kwa, Jojo. Kaya inaldaw mo lang nga bale.
Yan ay, papareham da motor mo.
Oh. Sino pa? Okay. So tapos na. Pabali natin, tingnan nyo. Hanggang doon sa likod. Meron pa mga hindi nakalista. Okay, so natapos na naman ng isang araw mga kamusta, no? Ay, maraming salamat sa pagsama nyo sa akin sa maghapon. At bukas nga pupunta tayo sa Ifugao project natin. Okay, so tara!